Hello po, magandang araw po sa inyo lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video na ito, paki-pag-usapan po natin ang nababalita na si Charlie Atong Ang, isang kilalang negosyante at gaming tycoon dito sa Pilipinas, ay itinuturong mastermind sa pagkawala ng mga missing sabongeros. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers, supporters ng ating channel. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ayon po sa isang whistleblower, si R. Charlie Atong Ang ay siya po ang tinatawag na mastermind sa pagdukot sa mga missing sabongero uh, last twenty twenty-one, no? Na nawala, no? Uh, sina, sinasabing namatay na at nilibing sa Taal Lake. According po kay D O J Secretary Crispin Boying Remulla, that the authorities will conduct or tapping technical divers to look them. Yeah, ang masama pa dito, pati ang kanyang best friend na si Gretchen Barretto ay nadawit sa kaso. After Totoy, isiniwalat na isang female celebrity among mga alpha members ng grupo. So, according sa um, whistleblower na si Julie Dondon Patidongan, sabi niya nga, si Mister Atong Ang ang siyang chairman ng Pitmaster, siya ang pinaka-mastermind at siya ang may utos na iligpit ang mga yan. Uh, well, it's easy to say, no, <laughs> na si Charlie Atong Ang ang mastermind, pero wala naman tayong ebidensya. Wait tayo sa husgado ganito. So, sabi nga ni ano, sa balita na magfa-file ng kaso, no, formal complaint si Charlie Atong Ang sa whistleblower. So, ito po, no, si whistleblower, ang pangalan is Julie Dondon Patigo, Patidongan alias Totoy and Alan Bantiles alias Brown. Sabi nga dito, nag-conspire daw ang dalawa to commit robbery, violence, and intimidation, and grave threat, grave coercion, incriminating against innocent person, and slander against Ang. These claims have tarnished his dignity and reputation, which caused anxiety and stress to his family. Sa kampo ni Ang, dinideny nila ang accusation, entire, entirely false and baseless, malicious. Okay? So, nag-appeal po sila sa mga tao na be respectful and everyone's refrain from spreading misinformation or drawing conclusion without evidence.
Yun naman po ang dapat guys, no? Hindi po tayo mag-spread ng mga fake news or hindi pa napatunayan, no? Kasi napakahirap po kung masira ang pangalan ng isang tao, mayaman man siya or mahirap. Yun lang po guys, antabayan po natin ang susunod na kabanata sa balitang ito, no? Totoo ba si at, at Mister Atong Ang ang mastermind or iba pa? Uh, let us see, no? So thank you guys sa inyong panonood. Sana po may natutunan po kayo. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Bye-bye. Love you all.